Hi mga moms! For today's mini vlog, grabe, sobrang saya ng mga ganap namin sa pagsalubong ng bagong taon at welcome twenty twenty-five! Today is December thirty-one, twenty twenty-four, last day na ng taon at ilang oras na nga lang ay sasalubungin na natin ang bagong taon. Kaya naman bago yan, naglinis muna ako dito sa bahay.
On.
Kapag ka nga ganitong bagong taon, minimake sure ko talaga na malinis ang bahay para salubungin ang bagong taon.
Sabi
Sabi kasi nila, bago dumating ang New Year, dapat malinis na malinis ang bahay para buong taon, malinis at maliwalas ang ating twenty twenty-five. Umalis nga muna si Sir Principal dyan dahil merong binili na para pagkain mamaya.
pa.
Pagkatapos inilipat ko na itong bigas para sa twenty twenty-five, maraming bigas pa ang dumating. At pagkatapos magwalis at magkuskos, nagmap na ako at sinunod ko nang inayos itong mga prutas. Nakagisnan talaga natin mga Pinoy ang magkaroon ng mga bilog na prutas bago ang bagong taon. Usually, hindi naman talaga kami naghahanda dito sa bahay dahil meron ng handa doon sa may function hall ni Mami Imelda. Pero syempre, iba pa rin ang merong nakahanda kahit kaunti sa bahay. At fast forward, nakapagbihis na kami ni Milan. Nuko, feel na feel pa mo ni Milan yung kanyang wig dyan. Siya daw muna si Glinda at Ariana Grande ngayon. Mocha brown yung suot namin pati si Daddy dahil ito daw yung swerte na color ngayon. At ayan yung aking O O T D. Thank you Shein sa aking top. Nuko, buti na nga lang at dumating.
Up.
Kahapon pa nga lang ito dumating pati yung damit ni Milan. At sa mga oras na yan, heto na yung time para mag-picture-picture kami. Syempre, kailangan merong maipost sa bagong taon. Yearly, dito kami nag-New Year kasama ang Reyes family. At tuwing New Year's Eve, hindi nawawala yung ginagawa namin ni Daddy na cheese platter. At ayan si Sir Principal, naghihiwa na ng cheese. Nuko, ang gwapo naman ng tagahiwa na cheese na to. Nuko, bago nga matapos yan, naubos na namin sa pagkain ng cheese. At syempre, kapag bagong taon, hindi pwedeng mawala ang nilagang baka. Nagutom na nga kami ni Daddy kaya naman kumain na kami dyan. Dahil ilang oras na nga lang ay mag-New Year na. At syempre, kapag ganito, nagvi-video call kami ni nanay at tatay ng aking mga kapatid. Kapag ka nga may mga ganitong okasyon, namimiss ko talaga sila. Pero kinabukasan naman, doon kami mag-New Year sa kanila. At syempre, kapag New Year, hindi mawawala ang mga masasarap na pagkain. At syempre, thank you kay Mami Lola para sa masasarap na handa.
In.
Kita nyo, ang gaganda ng aking mga in-laws.
Da.
At ilang oras na nga lang ay mag-New Year na, kaya naman nag-picture-picture na rin kami dyan. At pagkatapos niyan, meron din konting pag-games. At syempre sa pag-games, hindi magpapahuli si Milan.
At nuko, hindi pa nga nag-New Year pero busog na to si Sir Principal. Pagkatapos talaga ng New Year na to, magda-diet na kami ni Daddy. At ayan na yung pinakahihintay namin, ang mga paaginaldo ni Mami Imelda. Tuwing New Year nga, nagbibigay talaga ng aginaldo si Mami Imelda. At syempre, magsusurrender <laughs> ulit si Milan sa akin. At syempre, nakatanggap din ako ng aginaldo from Mami Imelda. At meron din si Daddy. Nuko, si Daddy, agad pa mong sinilip kung magkano yung laman. At syempre, ako din. Thank you so much, Mami Imelda. Ang dami nito. Nuko, katula na pa mong mom. At syempre, nagbigay din ng aginaldo si Sir Principal. Nuko, makipila nga din ako. At heto nga, dito ako natuwa sa regalo ni Bro K. Ang kaya na aking sabong panglaba. Alam na alam talaga na naglalaba ako. Sa mga magbibigay ng gift sa akin, alam niyo na kung ano yung magpapasaya sa akin. At another regalo from Sis Monique. Thank you so much, sis. At pagkatapos niyan, ilang minuto na lang, mag-New Year na. Nuko, si Sir Principal nakiagaw pa. Happy New Year mga moms! At welcome twenty twenty-five! Grabe, sobrang daming masasayang nangyari sa taong twenty twenty-four. Marami ang pagsubok pero mas maraming blessing ang dumating noong year twenty twenty-four. Sobrang pasasalamat ko kay Lord dahil sa maraming nangyari sa amin. Thank you so much, Lord, dahil buong taon mo kaming iningatan. At maraming salamat sa buo at masayang family. At ngayong bagong taon, year twenty twenty-five, naway sana'y marami pang blessings ang dumating sa atin mga moms. Hindi lang blessing, kundi magandang kalusugan. O siya, hanggang dyan na lang mga moms. Thank you so much for watching. Happy New Year!